Nilalamig dito. <laughs> Coffins nasa gilid ng pader. Tapos bangin na yan dyan sa kabila. Ang galing nila kung paano na nailagay ito. Okay. Time check, 4:02 AM ng umaga. Dito tayo sa Sagada. Ang lamig. <laughs> Tas mafog. So, mahaba tayo ng cabin. Prepare tayo papunta ng pag-akyat sa Marlboro Hills para maabot natin yung sunset. I mean sunrise pala. Sunset tuloy. <sighs> Lamig. Ito na yung start ng hike natin. Nasa 1,528 meters above sea level pa lang tayo. Check natin kung gaano kataas mamaya. Ang dilim pa.
Sige, doon, sa gilid, sa gilid.
May mga bilihan din ng pagkain dito kaya kapag nagutom ka. May part din pala dito na malalalim yung putik. Wala dinaanan doon ng sasakyan. Mga bakas ng gulong. Ibig sabihin naakit din pala ng sasakyan to. May mga nilagay rin pala silang palatandaan dito para di tayo maligaw.
Ito, tingnan. May marathon mamaya.
Ay, may marathon mamaya.
Oo.
Okay, so may marathon pala mamaya.
Kilometers yan. Takbuhin nila. 60.
6-0?
6 60.
May ultra marathon pala mamaya. May sea of clouds na. Tara, dun tayo. So, diretso pa tayo sa peak. Okay. Nasa 1,630 meters tayo above sea level. Pero meron pala doon na isang peak na pwedeng puntahan. Ito kasi maraming tao. Hirap mag-selfie mamaya. Ayun yung kabilang peak, yung pupuntahan natin. Mas konti yung tao dun.
Mas maganda yung view dito. Konti yung tao.
Wala pa dalawa.
Ito yung binabayaran dyan. Yung sunrise. Whew. Ito ng Sea of Clouds. After few minutes, wala na yung araw. Nabalot na tayo ng clouds. Grabe lamig. Nasa 17 degrees Celsius yung lamig ngayon. Kaso feeling ko mas malamig pa yun kasi may moist ng cloud. Whew. So, time check, 6:35 ngayon pa lang sisikat talaga yung araw.
Ma 6:40 yan.
6:40, oh, 5 minutes pa.
Sisikat yung araw.
Dito antayin natin.
Hintayin natin. Konti lang, konti lang. Ah, doon kayo muna. Para mag-picture tayo, yung pababa tayo.
Nilalamig dito.
Think I'm tired of being broken. Thinking love is just a waste of time. The higher that I'm hoping, the quicker that I fall.
So magte-trek na tayo pababa. Next na pupunta natin is Blue Soil. Sa daan kaya dito? Medyo liblib pala yan ah.
Ay, dito lang. Oh. Dito kayo.
Kawawa naka-short dito.
O nga no. Isa't kalahating oras daw mula dito hanggang pababa. Mas madali na to kumpara kanina kasi puro pababa na to. <clears throat> Madulas nga lang kasi medyo mafog. Sa part na to, feel na feel natin yung Sagada vibes. Dahil puro fog pa rin, oh. Lamig. Kaso dahan-dahan tayo dito. Medyo mahirap makita yung daan dahil sa fog.
Ito para mga sapot ng gagamba. Ang dami dito oh. Mga puti. Halos nasa damo sila. Ano kaya yan? Kung alam nyo nga, comment nyo. <laughs> Para alam natin lahat. Sa part na to, dapat mas maging extra careful tayo. Bangin na itong nasa gilid natin. Tapos, ang dulas ng mga damo.
Ay, sa ano? Hindi na kaya ng asawa namin eh.
Ang ganda ng mga puno na to. Patay na sa Enchanted Forest. Kaya pala importante yung mga tungkod dito. Kasi pababa, siya yung magiging parang pangatlong paa mo. Lalo na pag madulas na yung sapatos or tsinelas mo. Mas mayabong na yung mga puno dito. Go, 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 go. Eh, sige po. Ang kinukuha niya. Ah, sweeper. Cute ng aso.
Oo.
Aray ko, habulin ko eh.
Madulas pa ba?
Ah, madulas ba? Dito tayo sa tinatawag nilang grassland. Dito, kung gutom na kayo, pwede tayo makakain dito ng mga tinitinda ng mga street foods. May CR din dito kung gusto nyo umihi. Hotdog sandwich.
Yung pancake mo sa.
Yan. Marami ng mga ebidensya dito ng blue soil or blue rock.
Copper sulfur. Sulfur, yung handle copper.
Ah, sulfur po yung nagpapa-blue.
Opo.
Okay.
That's why habang nandito kayo, habang umuulan, lahat yun blue. Once malakas yung araw na nakababad siya sa araw, puti.
Puti.
Puti ang color.
Ah, pag na anuhan,
No po.
uulanan, lalo siya nagbo-blue. So, yun na yung blue rock. Ayun, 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 ayun. May harang na sa may right side natin. Ibig sabihin yan, private property na. Hindi pwedeng pumunta. Hindi tayo pwedeng tumawid dito. Ito na yung blue soil.
So ito pa yung component niya. Parang graba yung itsura niya. Pero kapag umulan daw to, tsaka nabasa, mas nagiging blue. And then more on sulfur daw yung sabi ni Kuya Guide. Sa 20 minutes trek na lang daw to, makakababa na tayo ng bundok. So traverse yung nangyari sa dinaanan natin. Hinintay tayo ng van doon sa may highway. Ito sa part na to, mas malago na yung ano, yung mga dahon ng pine tree. Buti lang, di basa-basa yung daan dahil kung basa na naman madulas. May lang. Dito tayo sa sibilisasyon. May kalsada na. After 5 hours, balik na tayo ng cabin. Okay muna tayo.
Marami po yan. Hour 15 minutes back and forth ito. Okay? Kasi dami tayo. So, first public cemetery. Then after that sa Hanging Coffins. Okay? Then sa Hanging Coffins, huwag kayong masyadong maingay doon kasi secret places yun, okay? Bawal ang maingay doon.
Rin na pala to. Pero di pa ito yung Hanging Coffins eh. The Church of St. Mary the Virgin Cemetery. Yan may mga punto doon sa taas. So ito pala yung kapag November 1, yung may mga firewood sa taas. Yan doon. Check natin kung makakita natin yan. Imbis sa kandila, firewood yung inisindihan nila pag November 1. So ito daw yung public cemetery nila. Yung may mga bakas ng abo. Yan sila nagsisiga. Siga ba tawag doon? Nag-create ng fire kapag November. Pababa pala yung daan natin.
Yun sa baba. Akala ko puro pataas. Mga mountain climbing dito.
Saan nga tayo?
Ito ba, bakit nakahang yung mga coffin dyan?
Oo, mamaya.
Kakwento nyo?
Kikwento ng isang
Ah, yung isang tour guide yung nakakaalam.
Dapat ikaw din.
Ako rin ba?
Hindi, mas magaling siya.
Ah, mas magaling.
Sa akin.
So malalaman natin mamaya kung bakit nakahang yung mga yan. Tsaka taas ah. Hindi siya basta-basta maakit ng ganun. Sa gitna, sa taas ng pader. Ng bangin. Yung barako na kape? May mga barako na kape dito. Ay, dun, hanggang dun pa pala. Ang dami.
Mga ano to, kuya?
Ayan.
Kuya, mga ano to?
Pagkatapos tayo pababain, papakitin naman tayo. Taas babain daan dito. Okay na rin kasi may hawakan dito. Tsaka may hagdan. Establish na siya kahit papaano. Hindi gaano mahirap kada step. Andito tayo sa hanging coffin. Isipin mo yun yung coffins nasa gilid ng pader. Tapos bangin na yan dyan sa kabila. Ang galing nila kung paano na nailagay ito. Parang kawayan lang yun nandun sa gilid, oh. May mga nakasingit na ano, piso.
Yeah. Dapat balikin. Wish daw.
Ah, wish. So, sa mga puno dito, pwede ka maglagay ng mga barya. Piso. Para makapag-wish.
Makinig kayo sa kwento. Dito kayo. Makinig kayo muna bago ka mag-picture doon. Sige, lapit pa. Compress. May exam kayo sa akin mamaya.
<laughs> May exam pala.
May loko-loko kayo. Dito.
<laughs>
Ah, ganito ah. Kung makita mo ito, ito ang bago. 1961 nag-umpisa ito. Ito ang pinakamabagong hanging coffin sa buong hanging coffin sa Sagada. Dami ang hanging coffin dito na old. Started na 1500s. Di umakyat ang Espanyol dito.
Buo pa po yung kahoy.
Oo, buo. Wala pang nahulog. Kasi preservative blocks yung mga bato na ito.
Ang taling ginamit.
Oo. So, ganito ah, yung dapat mailibing sa ganito, yung mga ninuno natin, yung mga namatay sa katandaan. At dapat may apo at may anak. Walang sinabi namin dito, kahit mayaman ka sa pira, useless kung wala kang anak, wala kang apo. Almost the same ang mayaman dito sa mababang tao. That's why may bayanihan system.
Okay? At dapat Sagada born, na isilang sila sa Sagada. Sila ang gumagawa ng mga rules noon. Di wala pa ang gobyerno sa Pilipinas. Okay? Kung namatay yung ninuno natin na walang apo, walang anak, hindi qualified dito. Separated sila sa isang burial cave. Dapat may apo at may anak. Then, <clears throat> kung namatay yung isang ninuno natin na mailibing dito, walang embalming sa kanila. Diretso na nakaburol sa upuan, nakaupo. Instead of nakahiga habang nakaburol. That's why may upuan na ginamit ng isang matanda. Pwede namin itapon dito or maihang pa.
Ah, kaya pala maliliit yung iba.
Naihang yung para ma-explain sa mga guest. Okay? So, dapat nakaburol sa 24 hours. Kinabukasan na yan kung paano mailibing, sa umagang-umaga na yan, buhatin namin yung kabaong niya 6 o'clock in the morning. Idala namin dito, bakante. Kung paano maakyat doon, gumawa kami ng scaffolding. May scaffolding doon, pagkatapos yung dalawang matanda na marunong na magbutas sa bato with sinsil, no, sila ang umakyat. Once nabutasan na yan, ilagay nila yung kahoy or bakal sa butas. Once na ilagay doon, iakyat namin yung kabaong sa scaffolding, may pwesto. Then, kung naipwesto na yan, balik kami sa bahay ng patay kasi nakaburol pa sa upuan siya. No 1 o'clock or 2 o'clock, tanggalin na min sa upuan na balutin namin sa kanyang special ng kumot na kabaluktot. So, yung pagtali doon, ratan, hindi lubid. Then, bilangin namin, once nabalot siya, bilangin namin kung ilang ang anak niya. Kung 7 ang anak niya, yung ilaw niya, kung mailibing siya dito, 7 bundles of firewood na yan na umaapoy sa harap ng bahay. Once umaapoy yun, yung unang magbuhat dun sa patay kung mailabas sa bahay at maidala dito, yung anak or yung apo. Once nailabas dun sa bahay, pinag-aagawan namin yan kasi mabaho. Okay? Kung pagod ka, ikaw po, ikaw po, ikaw po, ganyan, kasi mabaho. Hindi ka naka-afford na inaamoy mo yan na matagal.
Yung patay.
Oo. Then kung once dumating kami doon, na sinabi mo sa akin, ma'am, na Eco Valley, dito sa taas, Eco Valley yan kasi doon kami sisigaw kung dumating kami dyan. At may echo dito. Na ipaalam namin sa unang nailibing na may bago silang kasama na maibaba dito. After that, yung mga babae maiwan sila sa taas. Yung mga lalaki ang pwedeng pababa dito. Iakyat namin yung patay doon sa scaffolding, then buksan namin. Tanggalin namin yung kumot kasi nakabalot. Yung kumot niya, yun yung kumot niya kung mailagay siya sa short coffins or long coffins. Daming ninuno ko ito dito. That's why nakitry ako na many times na nakibubukat ako ng ganito. That's why diretso ang explanation ko. Then, Once na ilagay doon, kung bakit short coffins, nakabaluktot yan.
Ah, okey yung mga
Akala ko bata.
Walang bata. Yung bata kung mamatay, yung bata sa tapat ng bahay or may isang kuweba na doon kami ilagay.
'Pag bata.
Oo.
Mga bata naman. Oo, mga matatanda lang.
Kung premature o kung premature ang bata, ilagay namin sa jar. Then ipasok namin sa loob ng kuweba para makumplito ang bulan niya. Kasi premature.
Ah.
Kung may ngipin, pwede po sa tapat ng bahay.
Ilibing.
Oo. Kung bakit nakapetos siya, mababang kabang nakapetos sila. Kung bakit?
Oo.
Kasi yung pinanggalingan mo sa magulang mo, nakapetos ka. That's why may balik ka sa the same position kung mamatay ka po.
Okey, so yung maikli
Oh, makita mo yan, may long coffins. May long coffins doon kasi mostly accepted to the church. They were baptized sa simbahan po.
Sa Catholic.
Oo. Catholic or sa simbahan natin ngayon na Anglican Church.
Ang Anglican.
That Anglican, parang Protestant.
Yun po yung doon.
That's why may isang ninuno ko dito na babae na nabaptize sila sa Roman Catholic kasi yung first na religion dito Roman Catholic sa Sagada. Okay? Kung bakit iakyat namin doon?
Ano nasa dulo?
Iakyat namin dito sa taas for safety, para hindi makaakyat ang animals kasi mabaho. Kalawang reason, the Sagada people believe on the spirits of nature. We are animisms. That's why mabilis yung espiritu nila na magpaibot-ibot sa nature. Hindi katulad sa cemetery na mahirapan sila kasi 6 feet under the ground. Third reason, mabulok. Matagal na mabulok.
Oh, kasi hindi na embalsamo.
Sa cemetery, under the earth, kinakain yung uod.
Dire-diretso.
Dito po, preservative rocks, matagal na mabulok yan. That's why, once may nahulog dito, huwag namin ibalik kasi back to nature yan. Okay?
Ah, 'pag may nahulog diyan.
Opo. Yung first dito, 1961, doon sa likod ng cross.
Ah.
Sa likod ng cross. Yung cross na yan, 1976 yan. High school pa ako dyan.
Ah.
Opo.
Yang cross na 'yan.
Second year ako. Second year high school, di na ilibing yung may cross na yan.
Kahoy po. Kahoy 'yan.
Opo. Yung last dito, December 22, 2010, doon sa gitna, sa pinakamababa, baba ng Bumitog. At sa Undas, November 1st, walang nag-aapoy dito.
Oh.
Sa cemetery lang kami. Basta Undas, may kanya-kanyang ritual sa isang pamilya. Kung may ninuno nila na nailibing sa Hanging Coffins of Burial Caves, dapat may ritual sila sa Undas.
Sa bahay nila.
So, na magluto sila na ibang klaseng pagkain. Mostly pinikpikan ng manok. Ngayon, teknik, may suman, may salad, then may alay.
Kahit na pupunta lang sa weekend.
So may kasama tayong buntis. Nag-ritual muna yung guide natin bago tayo umakyat.
Diba? Ang dami rin nilang ano, no?
Para siguro mag-guide tayo pa uwi.
Dito tayo sa Sagada Pottery. Pero may natay pagkain dito. Mukhang mas masarap to.
Daddy! Berries.
Ano po yan?
Oo, berries.
Whole bread? So nakabili tayo ng wheat bread nila na may chocolate sa taas. And then meron tayong berries na favorite ng yogurt. Sarap daw to i-dip eh. Yan natin kung masarap nga. Ay, may palaman din siya sa loob. Hindi lang siya sa taas. Sarap. Sarap pala combination ng bread tsaka yogurt. Ah, hindi pala raisins. Hindi, chocolate pala. Palaman pala siya sa loob. Oh. Ang buong kakao. Indigenous handicraft.
Handicrafts.
Handicraft. Ganda ng design ng ano nila.
Oh, sige.
Body bag.
I-advertise mo naman. <laughs> Sorry.
<laughs> Siyempre.
Opo.
Ang ganda oh.
Oo.
So, maraming kulay na pwedeng pagpilian.
Waterproof pa.
Waterproof na, tas meron pang secret pocket sa loob. Tsaka, ang ganda ng zipper niya. Oh. Ito na kayo, murang-mura lang.
Yes, sir.
<laughs> Sige, Gcash kita ah.
True. Yes, sir.
Lakas ng alon, yung volleyball net. Halos inaabot na. Lakas ng alon doon.